Okay, so magbababa tayo ng cylinder head ng Optra ngayon. Gawa ng ayaw umandar. So, bakit ayaw umandar? May kuryente naman, malakas kuryente. May gasolina naman. Okay naman lahat ng sensor, wala namang fault. Pero ayaw umandar. So, nung sinalangan natin ng compression test, lahat ng butas na yan, so walang compression at as in zero talaga, hindi man lang gumalaw yung ating compression test. So, nag-decide kami na bubuksan, tatap overhaul kasi baka yung valvula may tama. Kasi doon lang yung pwedeng pagmula ng lost compression. Ang belt nito buo. So buo yung timing belt niya. Buo yung timing belt, paano magkakaproblema sa valvula or mawala sa timing? So ayan. Buo yan, buo. So ang problema nito sa nakikita namin ay ito. Yan. Napuluputan ng belt itong gear sa sigunyal. Ayan, halos kumalso na. Oh, kumalso na. Siguro nung kumalso ito, napwersa ng makina kasi tumatakbo daw ito, biglang namatay yung makina eh. So na tumalon. Tumalon na agad yan. So pag tumalon ito kahit mga 3 or 4 na ngipin, wala na, hindi na talaga under to, sala ng timing. So, ayan. Ito yung naging problema. So yung belt natin, yung timing belt natin, wala pong tama yan. Buong buo po yan. Itong belt na pumulupot na to, ay nandito po galing yan. Belt sa labas. So ito yung drive belt sa mga pulley sa labas, sa water pump, compressor, at saka sa alternator. Ay, ito. Ito yung kadugtong nyo. So yun yung pumulupot doon. So hindi ito basta-basta mapuputol kasi ang tensioner nito ay self-adjustment. So ayan. Wala namang lock tong kanyang tensioner, naglalaro to. So pag may kumalso doon, automatic, mababanat yung spring dito, pwede mawala sa timing. Ayan, kaya ayaw umandar. So pwede pala mangyari yon na yung belt sa labas, papasok sa loob. Ayan. Okay. So titingnan natin kung anong nangyari dyan sa ano na yan, sa balbula na yan. Kung lumis lang siya ng konti at hindi nauntog sa piston, so good pa yung balbula. Pero pag malaki yung sala sa timing, sigurado baluktot yan, wag naman sana. So ayan. So lagi nating check yung belt natin dito sa labas kasi pwede pala na ganun mangyari. Na pag nabiak yung himulmul niya, papasok sa loob. Kakainin ng pulley, papasok sa loob papuntang timing gear na pinagkakabitan ng timing belt. Okay.